Magluto tayo ng pinikpikan kasi malamig ngayon ang panahon, maulan.
Oh. Saan ang pinikpikan mo?
Ito, hugasan muna natin, lagay sa pressure cooker.
Ayan.
Ito.
May konting hugas pa pala.
Oo, alam. Para mawala yun.
Yung pinikpikan ay ano yan? Yung tawag nito. Manok. Di ba?
Manok, manok.
So, paano yan? Paano yan? Ilang minuto ba yan bago maluto?
Mga 30 minutes.
30 minutes. So, pakuluan ng 30 minutes. Pressure cooker. Pressure. Ito yung pressure cooker, di ba?
Oo.
Yan, i-pressure muna. So ibig sabihin, antayan natin ng mga 30 minutes.
Oo.
So, ano ba yung mga rekados na ilalagay dyan?
Ano lang, luya, bell, ano ba yun?
Ha?
Onion leaves.
Oh.
Luya, onion leaves, tapos asin, Magic Sarap. Yun lang.
So antayin natin ngayon, no?
Oo.
Sige. Guys, antayin natin, guys. Mamaya, konti.
Okay.
Ito guys, yung ano guys, rekados. Ayan, nag-umpisa na yung ano natin, yung pressure cooker. So, 30 minutes ba o 25 minutes?
30 minutes.
30 minutes. So, napakatagal naman 30 minutes, dapat 25 minutes lang siguro.
Bakit? Ikaw ba ang may alam dyan?
<laughs> Sige. Yan na, sibuyas, luya at saka sili na mahaba. Oh, yan.
Siling labuyo.
Siling labuyo. So, antayin na lang natin guys yung mga kaganapan dyan sa pagluluto ni Mrs. sa pinikpikan. Antayin na lang natin. So, ito. Ano, bakit tinanggal mo? Ay. Ah, binawasan, pinakuluan mo muna. Ah, pinakuluan mo muna para matanggal yung tinapon natin yung ano guys, yung unang sabaw niya kasi baka mapait o mapait.
Mataba.
Mataba kasi.
Mamantika.
Maraming mantika yan oh. Yan. Yan, tinapon natin yung sabaw na unang sabaw. Pinakuluan lang muna. So, balik ulit. Balik ulit. Oh, ayan oh. Tinanggal lang yung mga sibo. Ayan. So, makikita natin, lagyan ng tubig. Lagyan natin ng tubig, guys. Sabaw, sabaw. So, yun ang final na pagpapakulo. Mga umabot siguro, umabot daw ng mga 25 to 30 minutes. So, kahit 25 minutes lang daw pwede. Sige. So, ayan na. Oh, tubig na mineral ang lalagay.
Tubig na mineral.
Ilagay mo na natin ito, ano.
Ha?
Ito.
Ah, tika, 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 sandali. Titingnan natin. Tika, tika. Ayan, eh. Ayan na. O, ito na. Ilalagay mo muna. Okay. So, yun ang ano, guys. Ilalagay muna yung mga rekados para pag diretso na kain pagka maluto na. So, yung sabaw, lagay natin dito. Okay, hindi pa, wala pa sabaw. Paano ba titimplahan ng ano, asin o ano bang ilalagay dito?
Asin at saka Knorr cubes.
Knorr cubes.
At saka asin.
Ah, asin. Knorr cubes, asin. So, ito na guys, lalagyan na natin ng tubig, sabaw. Lagyan na. Oo. Wow. Tingnan natin, tikman natin kung gaano kasarap ito mamaya. So, ay, ilang ganyan, ilang tubig, ilang kuwan ba? Ilang Ay, isang kalahati lang.
Isang kalahati lang para
Isang kalahati lang daw guys ang ilalagay. So, antabayan na natin ang mga kaganapan sa 1 kilo.
Isang kilo yan eh.
Tapos yung tubig na isasabaw mo, Isang kalahati.
Isang kalahati.
Okay? Oh, ilagay na.
Para masarap. Okay. Takpan natin. Ay, wala pa. Lagyan pa natin asin.
Lagyan pa ng asin. Ay, asin. Ate, patingin ng asin mo.
Wala nang asin.
So, wala na palang asin. <laughs> Paano yan? Ay, yun. Yun, yun. May asin pala. Lalagyan muna. Naubos na yung unang asin, guys. Yung unang lagayan. Ay, unang kuwan, naubos na. Yung unang salang, ito, yung pangalawa. So, ano ba yung asin na lalagay dyan? Yung iodized ba yan?
Iodized.
Iodized daw, guys. So, iodized ang ating ilalagay. Yan.
So, lagyan ng chicken.
No. Oh, tikman natin, tikman na. Ayan, may sabaw na guys. Pero hindi pa naumpisahan yan ha. Hindi pa natin naumpisahan yung paglalagay ng ano, paglalagay ng tawag dito, o pagsisindi, pag-aapoy, o paglalaga. Hindi pa naumpisahan yun guys. Dito pa lang tayo sa pagtitimpla. Ayan, may ano siya, may nilalagay. Hindi ko lang babanggitin yung mga nilalagay guys ha. Basta cubes yan, cubes. Tapos, asin. O ilang takal ba yung asin? Ilang takal na ganyan?
Tatlo lang.
Tatlo.
Kasi ano naman to, marami ang sabaw.
Sige. Tapos,
Takpan.
Umpisa na yung pag ano, umpisa na yung
Pagpakulo.
Pagpapakulo. Okay, tinatakpan na. Tinatakpan na ni Maring Misis.
Okay. O yan, napoy na. O. So, antabayan na natin, guys, ang mga kaganapan sa pinikpikan na yan. Kasi mga after siguro mga 10 minutes bago ito kung ano, umikot yung ano niya, yung whistle niya, di ba? Yung valve. Okay. So, ngayon guys, antayin natin ang mga kaganapan nito. Diba? So, antayin na lang natin. Tikman natin kung gaano kasarap. Gaano kasarap. Okay. Tingnan natin, guys, ito na yung kuan, guys, yung sinasabi nating pinikpakan. Ay, pinikpikan. Ayan, wow. Hoy, hey, hey, hey. Ayun oh. Oh.
Takman natin kung
Ito na ang masarap. Aga, aga. Okay. Tikman mo. Dito, dito, dito pakita mo. Pero makita, matikman natin. Tikman dito. Yan, yan, yan. Yan.
Ah, ang sarap.
Sarap ba?
Sarap.
Sige, sige, oh, ano mo na. Yan, sige. Oo. Ito na. <laughs> Tikman natin kung gaano kasarap to. Pinikpikan ni Inday Nining, Inday Jenny B. Inday Jenny B. So, yan guys, ang sinasabi naming pinikpikan. Luto na. So, siyempre, sa short story, hindi na natin antayin yung 25 minutes o 30 minutes na pagpapakulo, pagkulo, kasi mahaba na yung istorya na yun, guys. So, ito, ayun na. Sige.
Upo ka dyan, kay isa tayo.
Ito na. Ay, yung mga kanin, nandyan na yung pang <laughs> drinks drinks natin. Oh. So, ayun. O, ano pang meron dyan?
Maglagay ako sa akin.
Ah, sa akin. Kung ba, kumbaga, sa akin yung isa. Sa akin yon.
Tag-isa tayo.
Okay. Sige.
Para masarap.
Masarap. Sa'yo yan.
Kunti lang sa akin kay
Kunti.
May limit ang pagkain ko.
Oh.
Okay.
Okay.
Diba?
Ha?
Ang sarap.
So, ito na. Ito na guys, ito na. Ito na si Madam.
Yan sa'yo.
Si Madam R. Si Madam R. Okay.
May <coughs> dali, may fruits. Ayan, fruits. Tapos, ito na yung pinikpikan natin. So, tikman natin, guys. Una, rice. Okay. Luto ito ni Manang Ibi, Genevieve. Kunting rice lang, kunting rice kasi mahirap pag marami. Okay? Tikman natin. Eh, pasalamat muna tayo. Thank you, Lord, sa pagkain. Eh? Ito, lapitan mo to, lapit ka. Ito sa bunganga ko. Ayos! Sarap! So,
Mainit-init pa.
Ito yung tinatawag na pinikpikan. Sabaw.
Yan lahat. Yan.
So guys, maraming salamat guys sa inyong panonood. Pinakita ko lang sa iyo paano lutuin ang pinikpikan, guys. Una, kakatayin, tapos linisin. Yun na, luto na yung pinakita ko kanina. Thank you!